Dan, ikwento mo sa amin yung iyong sakit, ano, neurofibromatosis type 1 at kailan to nag-umpisa at ano ang iyong karanasan na may kinalaman dito?
Sir, ito po, yung sakit ko po is inborn po siya. Tas nung bata ako, na-diagnose ako, neurofibromatosis type 1 po siya. Tapos, habang lumalaki ako, lumalaki din po yung bukol sa mukha. Tapos kumalat din po sa buong katawan ko po.
Ah, meron ka pa sa ibang parte ng katawan, mapwera lang sa muka. Yan, Lindan? Hello? Yes, Linda. Lindan.
Meron po, marami po sa katawan ko po.
Marami sa katawan mo. Pero syempre, ang nakikita namin yung nasa mukha mo. Sa kamay, sa braso, meron din?
Yes po. Meron po lahat po, sir, meron.
Meron lahat. Okay. Ano sinasabi mo sa sarili mo?
Yes po.
At paano naapektuhan ng sakit mo ang iyong paglaki, ang paningin mo at pananaw mo tungkol sa buhay mo, sa sarili mo?
Siyempre po, nung bata ako, medyo sinasabi ko sa sarili ko na, bakit ako yung may ganito? Bakit ako yung may sakit na ganito? Kasi nakaramdam ako ng pambubuli na bakit ang laki ng ilong mo, bakit ganyan yung ilong mo, <laughs> bakit ganyan yung bunganga mo. Ganun yung sinasabi nila. Sinasabi ko na kailangan na maging matapang ako kasi hindi, kasi darating yung panahon na siyempre lalabas ako, pumunta ako sa ibang lugar na kailangan maging matapang ako para kapag makipagsalamuha ako sa ibang tao, hindi yung kinakahiya ko yung sarili ko, kundi ipakita ko kung yung mga meron akong talento, ganun po.